Shoutout po dito sa mga lahat po ng mga kawatan at mga miyembro ng Kangaroo Court ay shoutout po sa inyo. At kung buhay pa kayo, ay kung patay na kayo, ay hindi nyo na maririnig itong pag-shoutout ko. So kailangan na talaga bumiyahe na kayo, dapat talaga magkandamatay na kayo dahil pasama na ng pasama yung mga ugali ninyo. Anyway, bago natin talakayin itong mga kabubuhan at katangahan itong mga Kangaroo Court member, ay gusto ko lamang pong batiin itong lahat ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Isa pong mapagpalang pagbati ang inihahatid ko sa inyong lahat. At salamat na rin po pala doon sa mga bago nag-subscribe. At dahil po pala parati ko na lamang sinasabi rito na ang lahat na magsusubscribe sa channel ko ay suswertihin. Kaya po, ito na po yung pagkakataon at antayin nyo lang po, baka bukas paggising nyo, mayroon na po kayong makikitang mga limpak-limpak na pira, mga alahas at mga gold bar dyan mismo sa pintuan ninyo. Amen? Yes! Maniwala lamang po tayo dahil yan lang naman po ang aking ginagawa. Maniwala sa ating Panginoon na mayroong swerte. Sumampalataya sa ating Panginoon na siya ang gagawa ng programa para sa atin. Walang dahilan na hindi bibigay sa inyo ang swerteng lagi ko na lamang dito sinasabi. At yung mga iba naman po, nakita niyo naman po siguro yung comment, may mga swinerte na. Ay hindi ko na po kailangan pang ipaliwanag dyan. May mga comment naman po dyan, siguro nabasa niyo naman po yung mga swinerte na. Oh, ayan na po at balikan na po natin itong ating topic na kung saan ay ngayon lamang po sa ito pong tanda kong ito. Alam pa na ba ako? Nung panahon pa ako ng gira eh. Next sack. So, ilang taon na ako ngayon? 2023 minus 9. So, ilang taon na ako ngayon? So, parang 150, 180 years old ko na. Oh. Pero, tingnan nyo naman. Dahil ako ay puro ang paniniwala ko sa ating Panginoon ay ganun na lang, hindi matatawaran. Kaya parang mukhang hindi naman ako ganun katanda. Bagamat talagang matanda-matanda na ako. Ay, yan, paugod-ugod na yan mga iba dyan. 100 years old nga, madalang yung nakakaabot ng 100 years old. Eh, samantala ako, 180 plus. Oh, tingnan nyo. Namatay na ako't lahat. Nabuhay, ganito pa rin tsura ko. Oh, di ba? So, Ang sikreto lamang ng pagiging mahaba ang buhay na matagal ko nang hinihingi kay Lord na pagpahingahin na niya ako, pero hindi pa rin niya ako pinapayagan. Dahil siguro, kaya hindi niya pa ako binabawi, hindi pa niya ako kinukuha, dahil para mayroon pang magsasabi na mga buwaka ng ina itong mga politikong ito. Ah? Kaya pala, may purpose pa pala kung bakit ako hanggang ngayon ay buhay pa. At sa kabila ng pagraratrat sa akin ng mga baril ng mga panahon ng Hapon, hindi pa rin ako namamatay. So dahil pala ang purpose nito ay para murahin ko muna itong mga politikong mga bobo, tanga at gago. Ayan. Kaya, actually, itong kongresista na walang utang na loob dito sa SMNI, inampon ng SMNI at pagkatapos, para sabi ko nga eh, mag-ingat kayo ng mag-alaga ng sawa. Dahil kahit na palamunin mo dito sa palad mo ang sawa, tutuklawin ka pa rin yan. Kagaya nitong congresswoman na itong si Nograles na ito. Oh. May hitsura sana, maganda sana. Actually, kung na ito eh, malapit-lapit ko ng kwan ito eh. Malapit-lapit ko, parang gusto ko nang makumbinsi yung sarili ko na gusto ko nang ligawan sana ito. Pero dahil din sa mga pinaggagawa nito, na isa palang ahas ito, na turn off ako. Kaya malas mo. Dahil kung sana hindi ganyan ang ugali mo, sana niligawan kita, napakaswerte mo. Hindi mo na kailangan sana mangulimbat dyan sa nakikisawsaw sa pangungulimbat ng pira ng taong bayan na ang dahilan ngayon itong kagutuman ng aking mga kababayan. Dahil kung niligawan sana kita, wala na, hindi mo na kailangan. Anong kailangan mo? Gold? Ano pa? Pira? Hindi mo na kailangan yan. Dahil dito lahat ibibigay ko, lahat yan. Oh. Lahat ng kailangan mong gold. Kung gusto mo, isabit mo yung isang kwan dito. Yung isang tinuladang gold bar ko rito. Pwede mong isabit sa liig mo. Oh. See? Hindi ka na sana nakikisawsaw na kumalimbat pa ng pira ng taong bayan. Oh. Kaya ka kumakampi rito kay Romualdez na isang demonyong ito dahil pira. Kaya sana kung hindi ka nagpakita ng pagiging ahas mo, dapat sana niligawan na kita at dapat sana na sa akin ka napunta. Dahil kung sa akin ka napunta, wala ka nang kailangan sa buhay.
Oh, di ba? Pero dahil sa ginawa mong kataraidoran dito sa SMNI na pinakinabangan mo, pinalamon ka ng SMNI, ganyan ang gagawin mo, napakawalang utang na loob mo, nagaga ka. See? Di ba? Ngayon lang ako nakakita ng gobyerno, administration, nagsama-sama yung mga kawatan, nagsama-sama yung mga tanga, nagsama-sama yung mga bugok. Ngayon lang ako nakakita ng administration na ganito. Lahat ng mga kawatan nagsama-sama. Kaya, <clears throat> grabe. Ngayon, hinahamon ko kayong lahat ng mga kawatan. Itaas niyo ang inyong kamay. Kung gusto ninyong maligtas pa sa kasamaan, ako na. Huwag lang kayo magnakaw sa kaban ng bayan, ako na magbibigay sa inyo ng kailangan ninyo. Diamond? Gold? Tumaas lang kamay kung sino may gusto. Ano ito, Mr. Verana? Biruan? Di po ako nagbibiro. Napakarami pa yan kung gold ang kailangan nyo. Sinabi ko na yan dyan sa isang vlog ko. Alam ko lahat kung saan namin ibinao nung panahon ng Hapon. Yung mga gold na mga kinulimbat ng mga Hapon dito sa buong Asia. At dito noon, yung time na yon, na nung malikom na nila yung mga gold na yan, ay hindi na nila nagawang dalhin sa Japan dahil yung time na yon ay nasukol na sila ng mga Amerikano. Kaya ang ginawa namin noon, pinagbabaon lang namin. Oh. At kasama ako doon. Pero nakakalungkot lang doon yung mga kasamahan ko na nagbaon ng mga yon, pinagbabaril lang ng mga Hapon. Swerte nga lang at nabuhay pa ako. Anyway, hindi yun ang topic natin. Kung ikaw sana, Nograles, ay hindi ko nakitaan ng pagiging kawatan, hindi ko nakitaan ng pagiging ahas, hindi ko nakitaan ng pagiging buaya, sana buong buhay mo, kahit humiga ka pa sa ginto. Yan ang totoo dyan. Pero dahil yan, na-turn off ako, nawalan ako ng gana sa iyo, sorry ka na lang. Ha. Ito ngayon ang matindi. Lahat kayong mga kawatan dyan, Ha! Sabi ko naman doon sa last video ko, nabibilang na ang araw ninyo. Sisiguraduhin ko yan. Pero hindi ko na pag-usapan yan dahil na-discuss ko na yan sa last video ko. Siguro ito ay panawagan lamang dito siguro kay Ka Eric. Kay Ka Eric na yung kinulong nyo dyan sa Kongreso. Kung ikaw, Ka Eric, ay mapapanood mo ang video ito, makipag-ugnayan ka sa akin at gusto ko kung alin dyan, kung saan man ang probinsya mo at kung saan yung distrito mo. Sige, ako na mismo magsasabing tumakbo ka para maging congressman ngayong 2025. Seryoso ito. Ngayon, kung kinakailangan, bagamat bawal, bagamat hindi fair, pero ang gusto ko kasi, mapunta ka dyan sa kongreso. Sabi ko nga kahit na bawal man itong kinakon ko, basta inuutosan kitang kumandidato. Kung kinakailangan, bilhin mo lahat kung saan kang distrito. Bilhin mo lahat yung mga taong botante dyan. Bilhin mo. Inuutosan kita, ako ang sasagot kahit ilang milyon yan. Ang mahalaga, nandyan ka sa kongreso. Dahil ang gusto ko rito mangyari ngayon, naghahanap ako ng mga tao na talagang makabayan. Yung tao na talagang ang hangarin ay maglingkod sa bayan, naghahanap ako. Kung kinakailangan lahat ng mga yang saan ba si Paduano, alam ko, Iloilo din yan, si Paduano na yan. Ha? Alam ko, ikaw rin, Eric, Iloilo ka rin. Sige, kung saan yung distrito ni Paduano, kalabanin mo. Ako na ang sasagot lahat yan. Sa lalong madaling panahon, makipag-ugnayan ka sa akin. O, itong si Acop, saan ba yan? Sa Antipolo. Kung sino yung mag-a-apply na alam kong makabayan, alam kong ang puso ay para sa mahirap, sa ating mga kababayan, pumunta kayo sa akin, makipag-usap kayo. Sabi ko naman kanina, kung kinakailangan bilhin lahat yung mga botante diyan para lang maipanalo niyo yung laban at matanggal na yung sino yan? Si Acop na yan. Gawin natin. Lahat ng mga nandyan sa mga, yung nandyan sa, yung nag-hearing sa inyo, lahat yan, tapatan ninyo yan. Kung sino man, akong bahala.
Gusto ko mabura na yan, mabura na yan mga yan. Pero baka lang hindi na aabutin yan. Kung sakali lang na mayroon pang darating na eleksyon. Pero parang wala nang darating na eleksyon eh. Dahil ang sinasabi ko rito, bilang ng oras ito mga ito. Baka isara na yung Kongreso at saka Senado na yan. Ganon pa man, i-ready lang natin ito. Kaya ikaw, Eric Celiz, kay Eric, bagamat naging NPA ka, ay nakita ko yung pagmamalasakit mo sa bayan, nakita ko yung talagang pagbabago mo na lahat ng mga suporta mo ay nandito sa gobyerno at wala na sa pagiging NPA. Yun ang maganda nakita ko sa iyo. Kaya ngayon inoopiran kita. Kung sino, kung saan kang distrito, kung sa Iloilo ka man distrito, alam ko Iloilo ka eh. Si Paduano, Iloilo rin yata yan. Ay, bahala na, kahit saan. Kalabanin nyo lahat yan mga yan. Ako ang sasagot ng mga kailangan ninyo. Yan ay kung hindi pa maisasara itong Kongreso at saka Senadong ito dahil ang pagkakaalam ko, sabi ko nga, gagamitin ko na ang pera ko. Mabura lang ang mga pagmumukha nito mga ito. Ay kung tutuusin kahit na anong oras ito eh. Kung gustuhin ko lang, kaya lang marahas. Ayaw ko naman ng marahas. Dahil sisiguraduhin ko na lahat ng resources na sa akin, kayang-kayang ratratin niya mga yan. Pero hindi natin gagawin to. Gawin natin ito yung patas na labanan. Patas na hindi patas. Kasi yung pagkakandidato patas, pero yung hindi patas, yung bayaran na bilhin natin lahat ng mga botante dyan. Masiguro lang ang panalo ninyo. So, wala na eh. Ang lahat ng makikita mo, lahat ng mapapanood mo rito sa mga vlogger, sa mainstream media, itong kasamaan ni Romualdez. Ah? Dahil, naku po, kagaya niyan, mismong si Senador Imee Marcos ang nagbulgar na kaya gusto niya, kaya sinusulong niya yung charter change na yan. Dahil nga hindi siya mananalo sa pagiging presidente sa 2028, yan ang gagawin niya. Mag-charter change para nandoon yung posibilidad na maging prime minister itong ungas na ito.
Yan ang totoo. So pag ito pa, kung ngayon pa lang wala nang ginawa kundi magnakaw itong animal na ito, how much more kung maging prime minister ito? Nabanggit ko na rin po sa isang vlog ko dati. Yung prime minister ng Pakistan, dahil corrupt din na bansa yung Pakistan na yan, halos kanya na yung buong Pilipinas. Itong si Prime Minister Benazir Bhutto. Kilala ko personal yan. Ako pa mismo ang nag-escort niyan nung pumunta rito sa Pilipinas bumisita. Oh. Hindi lang yan. Doon pa sa Pakistan. Kasi matagal ako dyan. Pauli-uli sa Pakistan na yan. Kaya lahat nga yan ikinumpara ko eh. Oh, so ngayon, kung maging Prime Minister itong si Romualdez na ito, walang gagawin, aakupahan niya lahat ng mga lupa rito sa Pilipinas at kanya na lahat yan. Yun ang huwag dating papupormahin. Pero hindi ka na makakaporma dahil unang-una, kung inyong natatandaan, ilang bisis na ako nanawagan sa mga kapulisan at kasundaluhan, hindi ba? Nandyan yan sa video ko. Hindi maikakaila yan na nanawagan ako na mag-withdraw na silang support at kubkubin na yang Kongreso at saka Senado na yan. Oh. Pero, nag-antay lang sila ng tamang pagkakataon. <coughs> At ang pagkakataon niyan nung <coughs> ikinulong sina Eric at saka si Lorraine Badoy. Oh, di ba? So, ibig sabihin, napapanood nila ito. Eh, talaga namang napapanood nila. Pinapanood naman talaga nila ako. Oh. Kaya naging tama yung aking panawagan sa kanila. Ngayon, natatandaan nyo pa rin na ang sinasabi ko rito kay VP Sara, advice ko kay VP Sara na mag-withdraw na ng kanyang support dito kay sa administrasyon ito. Hindi man tahasang nag-withdraw ng support itong si VP Sara, pero anong ginawa niya? Nagmanifesto siya na ang sinabi, pinupuri pa niya si Ka Eric at saka si Lorraine Badoy at dapat ay maging patas itong mga kongresistang ito. See? Maliwanag na parang nag-withdraw na rin siya ng support dito sa administrasyon ito. Ibig sabihin, natauhan din siya doon sa mga panawagan ko. Ganon lang yon. So ngayon, ang sinasabi ko lang dito, talagang hindi na kailangan dapat ang mga military at mga kapulisan, hindi na dapat natin pagtagalin ito ang Kongreso at saka Senadong ito. Hindi na. Hindi na kailangan pagtagalin ito. Dahil kung pagtagalin pa natin, sinasabi ko na po sa inyo, Na mismong pamilya ninyo, sisiguraduhin ko sa inyo gagapang sa kahirapan dahil lilimasin na nitong Romualdez na ito ang pera ng bayan. Mismong pamilya ninyo. Kaya hanggat maaga pa, ipatupad nyo na ang batas. Ipatupad nyo na yung sinumpaan nyo sa bayan. Ipatupad nyo na yung sinumpaan nyo sa konstitusyon na itinaas nyo ang inyong kamay para protektahan ang ating bansa, protektahan ang mamamayang Pilipino. So, nandyan na, ito na yung pagkakataon na ninyo na para gawin yan. Abolish Congress, abolish Senate. Kubkubin na natin yan. Oh. Hindi na. Hindi ko naman kasi, hindi ko kayo ini-encourage na magkudeta, actually. Kay Marcos, dito kay tanga na presidente ninyo, hindi ko naman ini-encourage kayo doon, hindi. Dahil hindi nga natin alam eh. Baka itong si Andres Disaya na ito, ay baka biktima, baka ko na ito, naka-hostage na ito eh. Baka hinostage na ito ng kanyang asawa at saka ni Romualdez mismo. Tingnan nyo, hindi man lang nagsasalita, hindi man lang niya nakikita yung pagkakakulong kay Eric Celiz, wala man lang siyang imik na ano ba yan, hindi man lang na inawat niya itong mga kongresista ito, lalo na yung pinsan niya. Na alam naman nila na talagang abusado na itong kongresong to. Oh. Kaya nga, ang laki ng kahihiyan nyo dyan sa kangaroo court na yan. Grabe. Kung ako nga sa inyo, sabi ko nga, kung ako sa inyo, magpapakamatay na lang ako dahil diyan ipinakita nyo lang ang kabubuhan ninyo diyan sa kongreso. Yan ang sinasabi ko. Kaya nag-iisip ako rito kay BBM na ito, kung ito ba ay na-hostage na ito ng kanyang asawa at ng kanyang pinsan na si Romualdez ito. Kagabi lang, nakita nyo, di ba, nagsalita siya ng maiksi. Di ba may black eye na naman? At saka, ang laki ng eye bag. Itong dalawang mata niya. Kaya hindi ko alam ito kung maawa ako o hindi ko alam talaga eh. Sa totoo lang kasi hindi naman natin alam talaga yung totoong mga nangyayari.
Imaginin mo, siya ang presidente. Pero bakit itong si Romualdez nag-aastang siya ang presidente? Pero ito pa ang isa. Hindi kaya alam ni BBM na yung tatay ni Romualdez, yan din ang isa sa tumaraidor sa tatay ni BBM, sa kay Ferdinand Marcos Sr. Yan ang sumira ng imahe ni Ferdinand Marcos Sr., tatay ni Romualdez. Kaya siguro itong si Imee Marcos, siguro na-realize niya, kahit pinsan ko ito, iba na ang dugo nito. Ha? Dahil ang dugo nito, waray. Ito si Imee, Ilocano yan. Kaya siguro na-realize niya na malaking pagkakaiba kahit pinsan niya yan, ay pinsan taraidor niya yan. So, hindi natin alam din kung ito ba. Pero nagsabi naman eh, si Imee na mismo nagsabi na nag-aambisyon daw kasi maging Prime Minister itong si Romualdez na ito. Oh, yan pa, mga kasundaluhan at mga kapulisan. Sabi ko nga, <clears throat> ito na yung tama. Magkano ba ang kailangan budget natin para makubkob natin yan? Mag-comment kayo rito. Magkano man yan. Wala kayong kulong dito. Sinasabi ko na sa inyo. Wala. Gawin ninyo. O kung kinakailangan, bayaran ko na yung buong sweldo ninyo hanggang sa mag-retire kayo. Sige, yan ang deal ko. Kung iniisip nyo lang na masira yung career ninyo at makakasuhan kayo dahil sa gagawin dyan, ano ba ang gugustuhin natin? Yung lilimasin ng mga buwaka ng mga buayang ito? Yung pera ng bayan? O ngayon pa lang pigilan na natin yan? Yan ang tanongin niyo sa mga sarili niyo. Pero kung mayroon kayong kwan dito, makipag-coordinate kayo sa akin. Kwentahin ninyo yung magiging sweldo pa ninyo hanggang sa mag-retire kayo. Ngayon pa lang sinasabi ko na sa inyo, go ako dyan, babayaran ko lahat yan. Koreksyon ha, wala po akong gustong kwan dito, pakahulugan o ibig sabihin dito. Ang sinasabi ko lang man po, yan po yung sinumpaan yung tungkulin sa bansa natin. Kung nakikita nyo na na peligro na ang bayan natin, pwede na kayong pumasok. Yun po ang sinasabi ko rito.
Ngayon, pagka nakubkob yan, yung dalawang kapulungan na yan, humanda yung mga kawatan diyan. Sinasabi ko, uulitin ko lang, kakantahin nyo yung Killing Me Softly. Ito, dito sa mga nakikita ko mga mahihirap ng kababayan, na walang masaing, ito ang dahilan kung bakit galit na galit ako sa inyong mga buwakan ng ina ninyong mga magnanakaw kayo. Yan ang dahilan kung bakit nagsasalita ako rito na kaya ko pang itaya dito lahat ng resources ko. Maniwala kayo sa akin. Hindi ako papayag na habang panahon ninyong pinapahirapan itong mga mahihirap kong mga kababayan. Sinabi ko nga rito, kung kinakailangan magpatayan tayo, magpatayan tayo. Tanggapin nyo ang hamon ko at dyan tayo sa Luneta, magkaalaman na nang mabawasan na yung mga kawatan dyan sa mga Kongreso at saka Senado ngayon. Kayo ang tunay na salot ng lipunan. Kayo ang tunay na mga piste ng mga sangkatauhan. Mga buwaka ng ina nyo. Kaya ang hiling ko sa ating Panginoon, huwag na niyang pagtagalin, daanan na kayo ng piste, ng magkandamatay na kayong lahat. Mabalik tayo rito sa kay Congresswoman na Nograles na ito. Sa totoo lang, nanghihinayang ako dahil maganda ka pa naman. May tsura ka. Kaya lang, madali ako ma-turn off doon sa mga bobo, tanga, na kagaya mo. Sorry ka na lang kung hindi ko na itutuloy yung panliligaw ko sa iyo. <laughs> Yung panliligaw ko sa iyo. Dahil wala na. <laughs> Madali ako mawala ng gana doon sa mga babaeng bobo. Madali ako mawala <laughs> ng gana. Imagine mo, pinalamo ng SMI itong gagang ito. Tapos ngayon, siya pa ngayon ang magsasabing tanggalan ng prangkisa itong SMNI.
Di traidor, walang utang na loob. Anyway, mahaba na tayo. Basta ang sinasabi ko lang, sa lahat po ng aking mga subscribers at nananatiling mga followers ko, huwag niyo na po kalimutan lagi yung pag-like, share, at saka yung hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo para sa ganon ay mapasama na po kayo doon sa mga suswertihin. Ayan po, at sana ay bagamat na medyo may kagaspangan itong topic natin na ito, itong mga lumalabas sa bunganga kong ito, ipagpamanhin nyo na po. At hindi ko lang po kasi matiis na hindi ko ipaglaban itong mga mahihirap kong kababayan na tunay namang pinapahirapan nitong mga membro ng Kangaroo Court na ito. Maraming maraming salamat po.